Mao niya akong ganahan nga ka-straight sa buhok kay kana bitong di ra pud siya sobraan kanipis, naa gyapon siya volume and healthy tan-awon. Mao niya ang trending protein straight bond diri sa Hair Solution Nails and Spa diri sa GenSan. Once a year gyud ko makauli aning GenSan para lang magpaayos og buhok. So mao ni ang before nga grabe na gid siya ka dry, mura na magbuhok sa baliti. Nagpa-cut na lang po ko kay mura grabe na gid siya kataas. Daghan na nang gawas fake nga protein straight bond karon, pero ang kaning ilaha diri kay original gyud gikan gyud sa founder. Ambot anang sa uban, protein ba na o unsa ba? Cholesterol straight bond. Basig diha ra pud na gitimpla sa ilang lababo. So ibabad ra siya 3 to 4 hours and then after kay banlawan na dayon. Ang nakanindot ani kay himuon jud niyang healthy ang imong buhok. Di bitaw siya parehas anang mga rebond nga magkadugay kay magka-damage imong buhok. Ganahan po ko kay dili sakit sa mata ang iyang aso. Ang nakalahi pa ni sa tanan kay kani siya kay plant-based, vegan. Maong pwede gid siya bisan pag sa mga buntis. Mao bitang naa ako dire. Same day wash ra pod siya, di na ka magpaabot og 2 to 3 ka adlaw bago makaligo. Bisan pag iligo nimo dagat pagkaugma, pwede ra gyud. Gipa-layer na lang pud nako sa likod kay di po ganahan anang sobraan ra pud ka straight ang tumoy. O di ba? Mura gyud ante nga barangay treasurer nga gigasto ang kwarta sa barangay para makapa-straight og buhok.